Maayong udto mga kamers. So mao ni akong napalit diri sa Amat Las Nieves, Agusan del Norte, no.
Nga yuta nga akong napalit diri.
Uh, mga sobra ni siya sa mga three-fourth ni siya nga hektarya. So akong plano ani diri, butang ni nako siguro kanang ang mga palakata siguro, no, mga tanom diri sa kilid-kilid. So diri butangan ako diri, tangan ako dinha. Gwapo diri kay accessible kaayo, duol na kaayo og dalan, simentado pud kaayo, no. Makita man ninyo nga daghay mga sakyanan labay-labay. So dito sa unahan, mga fruits na akong ibutang na, mga prutas diri na ako ibutang didto, diri diri nagtapok mga durian, mga unsa dinha, mga rambutan, mga uban pang mga angay na mga prutas pamutang dinha.
Na
Kining tanan mga kamers, no, bunga kini sa atong pagpaningkamot uh, diri sa atong pagka creator, sa atong pagka vlogger nato, no.
content
So mao ni atong uh, ani karon. Aw tuod mga kamers, no, uh, mga ko og dakong pasalamat sa inyong tanan.
sa mo
Kung wala uh, wala po nila ako, di po na ako makuha ni nga uh, na blessing sa ako ah. So I hope nga kitang tanan nga makuha nato ang atong pangandoy uh, as a as a content creator, maka-earn ta diri dapita.
Blogger, creator.
So daghang salamat sa inyong tanan. Pero atik ra ang tanan. <laughs> So di ra tataman mga kamers, no. Bye-bye.